Hello guys. So ngayon, ah, uh, nagutom si Bibi. Ayan, uh, kakain kami dun sa kila tatay sa pinakamurang almusalan dito sa G M A. Start lang natin yung motor. So guys, ito yung first vlog natin this year. Hindi ko alam kung paano vlog pero bahala na. Siguro natural na lang kung ano nung mangyayari. Yan, napag-decide ko mag-vlog kasi grabe yung influence ng uh, social media ngayon.
Sige.
Wow, mo to, vlog ako.
Oo, oo, oo. I-front mo na lang.
Wala tayong hawakan, ikaw maghahawak.
Oo nga, kaya nga ewan ko ba't kinuha mo eh. Ay, ganun ba? Ganun. Ha?
So yun guys, paalis na kami. Hindi yung daan, no. Papunta doon kila tatay. Let's go! Dito guys, forward na natin yung video para medyo mabilis.
Ingat ah.
Yun guys, may bantay dito.
Uh, katakot. Mamaya biglang kumagat.
Dahan-dahanan tayo kasi sapa ang daanan.
Oo. Oh,
So guys, kagandahan dito sa kakainan natin, dito kila tatay.
Tandaan ah.
Malapit lang siya, lagpas siya ng Barangay Pulido. So dito siya sa Barangay Malia. Tapos yun, napakamura. sampung piso lang lahat ng uh, mga paninda niya, palabok, spaghetti, pancit bihon, yan.
Ay, meron. Meron. Ayun, may tao.
Nakikita na ni Bibi yung mga tao, dami agad tao.
Saka mag-park.
Parking.
Doon sa unahan. Ano sa'yo?
So ito nga, nandito na tayo kila tatay. Makita natin ang kanyang paninda. Meron siyang lugaw, uh, itlog, palabok, pansit, pansit, uh, spaghetti. So ayan, tapos na tayo kumain at lalarga na tayo. Daming tao.
Ang linaw ng camera.
So ayan, forward na lang natin na mabilis hanggang sa malapit na tayo sa bahay. Ayan, ito yung Barangay Malia.
Bal-
At yun nga, andito na tayo ulit sa bahay. Tapos ang ating vlog.
Wait lang, wala.
Basically, kumain lang talaga kami tapos umikot. Goodbye!